Inaresto ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang lalaki dahil sa pagbebenta ng mga rehistradong SIM card online sa ikinasang entrapment operation sa isang terminal sa Quezon City.
Isa lamang itong katibayan na walang pinapalampas na krimen ang ating pambansang pulisya at sila ay alerto sa anumang sumbong o reklamo na kanilang natatanggap mula sa mamamayan upang agad nila itong maaksyonan. Patrol Woman Mary Grace Artizuela sa report.
Sa isang bus terminal sa Quezon City, kalaboso ang lalaking ito sa entrapment operation na isinagawa ng mga tauhan ng Northern at Quezon City District Anti-Cybercrime Team na humantong sa kanyang pagkakaaresto. Kinilala ito bilang si alias Ali, 42 anyos at residente ng Lucena City. Dahil sa talamak na bentahan ng mga rehistradong SIM card sa iba't ibang social media platforms, nagsagawa ng social media at online investigation ng ating mga kapulisan laban sa mga online na nagbebenta ng mga ito upang maiwasan ang iligal na aktibidad tulad ng pagnanakaw ng pagkakakilanlan ng isang tao o pandaraya. Nasasangkot ngayon ang suspect sa paglabag sa subsequent sale of registered SIM card ng Republic Act No. 11934 o ang SIM Registration Act na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act. Sa kasalukuyan, ang suspect ay nasa pangangalaga ng ACG Headquarters Camp Crame para sa dokumentasyon at tamang disposisyon ng kaso.
The entrapment operation was initiated following a report received by our office on May 29, 2024, through a landline call from an anonymous caller. The caller claimed to be a victim of an online scam perpetrated through a Facebook group by a specific user that are allegedly selling registered SIM cards. Subsequently, our team conducted online investigations and cyber patrolling, leading to the swift identification and apprehension of the online seller.
Mula dito sa Kampo Crame, ako si Patrolwoman Mary Grace Artizuela, nagbabalita para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.